Ano ba, may marami tayong masisave? Wala na rin.
Yung tali niya, kuya, mahina na po.
Ha?
Yung tali niya.
Aling tali? Ah, oo, talagang ano. Ayan. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan, tuloy natin to. Ginigiba na po yung kubo. Goodbye kubo na. Marami din pong masasayang araw dito. Dito sinelebrate yung 80th birthday ni Mama. So, ayan. Naging controversial pa ang kubong ito. Ano ba, may marami tayong masisave? Wala na rin.
Yung tali niya, kuya, mahina na po.
Ha?
Yung tali niya.
Aling tali? Ah, oo, talagang ano yan. Bagay sina Kuya Mitz, ganyan din. Pero yun doon daw, aabot ng 10
Nasa lilim kasi kuya yun eh.
10 years. Pero okay pa naman sana, no? Hindi naman si ate mo lang agagad eh.
Opo, kuya.
Pero the best talaga ang bubong ano na, no? Kagaya ng ginawa natin doon, ano?
Opo, kuya.
Bakal, wala nang ano. Papalitan mo na lang, pawid. Medyo magastos lang, pero kung pangmatagalan ang iniisip mo, no?
Opo.
Wala ka nang ano.
Ilang taon na rin pa, kuya, no?
2021 to ginawa, di ba? Kasi si Ma nag 80th birthday, 82. 82. So 2022. 3 taon pa lang.
Oo.
Oo na.
Pero kaya pa tong tumagal.
Kaya po, kuya? Opo, kaya pa.
Yun doon lang naman ang nasira, yung sa may labas.
Opo. Kasi nababasa yung kuya eh.
Tapos yung konting bubong, no? Pero itong flooring, okay na okay pa.
Opo, okay na kuya.
Paano kaya ito? Sayang to, ha?
Ano yun naman namin yun, kuya, bubuuin namin yun eh. Pag binagbag buo siya. Kung puputol ka na lang.
Pwede din naman. Para panggatong, ano? <laughs>
Kung gusto mong gumawa ng po ng ano, papag, mesa, kakat ka na lang.
Papag. Papag, oo. Oo.
<laughs>
Dami pa niya, no? Pwede siya i-bundle-bundle, no? Kaya lang, binukbok na rin pala yung dito, oh. Bukbukens.
Yung gagawin yung mesa yan, kuya.
Anong ginagawa ni Jomar? Nagluluto na sauce? Sayang tong...
Hindi, kuya, hinatid ko ata sila.
Nakalagyan tayo, Mads.
Mag. Ano ba mag?
Mga
Eto, siguro ito sa ano, sa,
tangke.
hindi. Doon to sa kanto ng, alam mo yung, di ba pumunta tayo kay Ate Gina, doon sa shortcut. Kasi manggagaling ka doon sa malaking kalsada, di ba? Oh, doon sa poste siguro to. Kaya lang yung araw nito, dapat medyo malapad na ganon. Parang, paano ba? Pag ganon eh. Kung, oh, malapad to, parang pag ganon. Para obvious na doon nakaturo, di ba? Medyo na ganon siguro. Pero pwede na. Kasi, paano kaya ang itsura ng na yung araw pag ganon, ano, na, di ba? So, pero understood naman na siguro. So, ayan po. Eh, si Junjun ang nakakaalam niyan eh. Kasi siya na ang di kaya pag-interesan tong mga nagbabakal? Na,
Hindi naman siguro kaya. Maraming yan.
mga signboard, ano? Ngayon nga magkakabit tayo niyan, dami ko nakikita eh. Mga, yung iba naman naka-semento sa gulong.
Opo, kuya.
Kaya lang yun, pag inikot lang yun, nasa butahe ka.
Hindi na makikita.
Wala na, ano?
Opo.
Pwede di sana yun, kasi lalapag lang natin yun eh. Kaya lang, yun nga. Pwede kang sabotahe, iniikot ng ano, mag-trip, di ba? Ano ito, unlike dito.
Ginagawang ano yan, batuan ng mga bata. <laughs>
Oo, at least ito, nakataas, nakasemento, hindi nila basta-basta magagalaw na i-ano, di ba? Unless welding in, grinder.
Ilang signboard kaya sa treehouse?
<laughs> Ayan ang ating kubo.
Kita mo yung kuya yung mga signboard sa treehouse?
Ha?
Nagbabato? Sa treehouse?
Sa treehouse?
Mga signboard po doon, kuya. Sa landslide.
Pinagtripan ng mga bata? Oo.
Nagdi pa ng mga bata na nangayupi.
Ayun, yun ang ano, maganda.
Maganda yan, kuya.
So ito yung mga ano natin. Pero matibay pa to kasi puno po yung mga ano yan eh, kawayan na yan eh. Puno yan. Tapos pag nakalubog naman sa tubig, hindi basta-basta masisira yan. Mas matibay pa nga yan ang kawayan eh. Lalo na kung puno. Yung mga wala na halos na laman sa loob ba. Yan yun. So, signing off na yung kubo natin. Grabe, balikan natin mga ka-farmer ang ating Giba project. Ayan na. Giniba na po nila. Pero yung mga mapapakinabangan, nako.
Oh, ayan na. At least malinis na rin dito, Papa Yam, ano.
Sabi pa naman.
Kaya lang, ano bang plano dyan? Itutuloy, harangan na lang po muna.
Papantay muna natin yung lupa tapos tuloy na natin yung
Papantayin na daw yung lupa. Ano to? Ang haba nito ah. Ay, ito yung upuan. Ang haba ah. Ito na pala yun. Ang haba pala. Ang haba pala ng upuan. Hmm. Ingat sa pako ah. Parang ayaw ni Kongkong tumulong dyan ah. Ayaw niya ata tumulong ah. Mas gusto niya sa putik.
Dadaanan nyo, magdaan ba?
Ha?
Dadaanan nyo magdaan.
Naglilinis daw po ng pilapil. Ayan. Pwede na pala sa demolition na team itong dalawang ito. Sila lang ang gumiba eh. Okay pa sana eh, pero ayun na nga. Sabi ni Bebe, hindi na rin naman nagagamit. Nung isang araw, si Nene nakita namin na andito sa taas, nakaakyat. Tapos naandito sa yung sira-sira na pong flooring. Napatakbo si Mama Beth. Muntik nang ma-shoot. Ay, takbo. Yung nervyos niya. Sabi ni Bebe, ay nako, total, anuhin na rin naman. Kaya eh, walang gagawin nga yung mga boys. Kaya sige, ay papayam, patibag mo na kaya yung ano, masira mo na yung kubo. Sabi niya kasi, total, hindi naman tayo maglalagay ng tubig hanggat walang pundasyon dito. Open lang ang ano, papagawa niya. Pero hindi pa naman po ngayon, itatakpan lang po muna yan for the meantime. Abang lang, para at least kung kailan maisipan ipagawa, kung may tubig, hindi na tayo mamomroblema sa mga pundasyon ba. Haligi, ayan. Oh. Tuloy-tuloy po ang patrabaho natin, ha? Nasa kabilang vlog yan. Haba din pala ng upuan. Jomar nasa kusina, Junjun absent. Pinagawa daw si tito niya. Ayan. <laughs> Wala pala ang lola. Wala ang lola. Ayan.
Ayan. May itlog pa. Ah, nakapagpapisa ba ng sisiw yung ano?
Opo kuya.
Yung manok ni Ate Jen? Galing ano? So, ayan mga farmer, wala na po ang kubo. Tapos, itutuloy na lang daw po ito. Pero, kakaroon ng pintuan yan, syempre. So, may isisingit tayong pintuan. Ito, tuloy na ang landscaping nito. Baka, hindi naman landscape pala yun. Tatambakan, papantayin, lalagyan ng damo. Ayan. Matinding linisan pala ito. Ang dami pang kahoy, oh. Maganda pa yung mga kahoy. Magaganda pa po yung kahoy. Actually, matibay pa eh. Matibay pa naman eh. Kaya lang si Bebe, yun nga. <laughs> Ah. Naantok ka na. Matutulog ka na. Na.
Ito, mangga. Ito malaki ba?
So, si Kongkong day off daw bukas.
Malamang babalingan niya, no?
Oh, sabi niya naman. Yung ano daw ang nagyayayang mag ano, yung lalaki niya. Hindi naman tayo mabibitin sa lupa, papayaman, oh.
Hindi naman, wala.
Dapat mabigyan na ng ano yon ng sila, yung hanggang saan ba yung tambak ba dito? Sukatin na kaya natin?
Sa may tapat lang na tanang ano dati, yun, yung pinaka, ano ng, sa mga ito. Di ba hanggang doon lang ang alot?
Hindi. Lalakihan natin hanggang dito sa may alateris ako eh. Pero yung gaano kataas, yung ano, pagdating naman dito, konti na lang kasi lumalim pa papayam eh. Lumalim pa yung pond eh. Ang laki ng inilalim eh. Hanggang dyan, yan na yun. So ito kukunin pa daw, dahil pang kukunin dito.
Yung tinambak na yon, bali yun na yon.
Hindi, ayun oh, yung pinaghukayan. Marami-rami pa yan. Pero ito kasi, wala pa to.
Bali, bali hanggang doon pa siya.
Oo, ito wala pa to eh.
Ah, mahaba pa siya. Mahaba siya. Pero hindi na siya ganun kataas doon dahil yung sa level na lang ng ano siya.
Sabi ko nga kahit 3 steps siguro galing doon sa garahe. Ay sa park, oh, sa paggarahe.
Oh, basta masyal lang tayo, hindi natin di abutin ng ano,
Tubig. Pwede na. Kahit siguro half meter lang ang itaas doon, pwede na eh.
Tingnan ko kung hanggang saan na. Kasi sabi ko nga, sabi ko yan na yung level eh. Yung level na yun, yun na yung hahabulin natin papunta dito. Yung pinantay nilang yun doon. Uusog na lang ng uusog. Sabi ko wag nyo nang tawa.
Yung pangalawang layer na yon. Pangalawa na.
Yung pangalawang yun. Yun na lang ang susundan. Taas na rin yan. Taas na din. Bango ng tuyo ah. Ano na rin po ito eh. Tawag dito. Pang ilang araw na ba? Monday, 1 week. So 7. 7 on Sunday. 8, 9. Pang 10 araw pa lang ngayon. Day 10. Day 10 na pala tayo ng trabaho. Pero at least, hindi tayo abutin siguro ng 10 days pa. Hindi na siguro. Halos kalahati na rin naman eh. Didilig si Kongkong ah. Mukhang... Kong, alas 5 na! <laughs> Hindi ko maintindihan to. Bakit? Hindi ko maintindihan kung bakit. Hirap. Ha?
Inukay na natin.
Bigyan mo pa nga ng isang matindi. Dalawahin mong timba, Kong. Ito, wag mo nang diligin to. Wala na yan. Patay na, sayang ang tubig. Ito. Maliligtas pa to. Tapos ito. Grabe no. Kaya ang ano nito. Parang ano ah. Ay. Lapit na nating tagpasin yung mga papaya oh. Wala na yan. Kailangan unang ulan kong makapagtanim tayo. Sayang ang panahon. Pagka ano na po, magtatanim kami para at least eh by November papala rin tayo at maging hindi naman madadali tayo ng bagyo. Eh, may ma-harvest tayong maganda na papaya.
Silipin natin itong inano nila. Ito, sobra dito ang ano. Sobra-sobra po ang lupa dito. Ano, sobra to. Pati to, sobra din. Sobra-sobra to. Ito, sobra-sobra. Ayan, sobra-sobra po ito. Sobra-sobra. Ayan. Sobra-sobra ito. Dito tayo magkakaroon ng hagdanan. Bababa. Ito, tatambakan to. Ayan. Dito. Sabi ko, ang level niyan, ito na. Yan na yan ang level niya, no? Ito na yun. Landscape pa kasi natin, no? Takot ako sa gastos, eh. <laughs> Pwede naman. Kailangan din talagang i-landscape, pero wag too much. Hindi naman masyado. So ito okay na to. Ayan, kita niyo po yan. Okay na. Oh. Taas din pala, oh. Halos sa ano ko na pala. Wow. Ayan po ang level. Wow. Leeg. Hanggang leeg ko. So hanggang dito na tayo. Ito na. Laki pala ng ibababa. May magkakaroon po tayo ng step. Hagdanan. Bali ang ano niyan, dalawa. Isang hagdanan, isa sa para sa wheelchair, di ba? So just in case na mayroon pong mag-ano na naka-wheelchair, eh ano natin, may ano yan, may abang na yan. So eto, tutuloy na lang ito na level na to, dire-diretso na lang po yan hanggang doon. Ang tanong, dami pa palang lupang kailangan din. Huh! Kakapusin tayo ah. Laki pa. Laki. Kapusin tayo. Parang ang laki pong tingnan sa video siguro, ano. Yan. Happy birthday pala sa asawa ni Kafarmer Nap Salonga. Ulit, ayan. Kalimutan ko itanong sa iyo yung pangalan ni misis mo. So, ayan, happy birthday po, ma'am. At hope to see you when I see you. <laughs> Sabi ko nga lagi, see you when I see you. Diba? So, napaano nga nila eh, napa tapyas ng kaunti, oh. Siguro mga 3 meters pa nga ang naano ni Renzo, oh, na dali. Pero tingnan natin, baka okay na rin to. Hanggang dito.
Oh. Hindi niya na-anticipate eh. Hindi pala anticipate. Hindi niya na natansya siguro. Hindi niya nasipat. Hindi niya po nasipat. Medyo lumagpas siya. Baka nalibang masyado sa pagdig ano. Kasi pag punong-puno ang tubig, hanggang dyan, oh. Kita niyo yun. Dami pa. Ilang araw pa kaya? Ano ko? May pa naman kukuning lupa. Eh, itong tinatayuan natin na to. Ito. Makukuha pa po ito. Kaya lang, no, nagbubungal-bungal dapat. Hindi ba sila mahihirapan na nagkakaroon ng lawa dito? Parang mas maganda yata yung ano na, pantayin na muna yung kukunin. So yan po ang update sa ating day 10 ng patrabaho. Nakakabahan ako, kukulangin tayo sa lupa ata. Pero gagawa niya ng paraan. Gagawa nila ng paraan yan. Kasi inabot na nila yung medyo buhangin na part. Ay, nakukuha ng konting buhangin. So ayan mga ka-farmer, at hindi ko po alam kung papasok sila bukas dahil Wednesday, Thursday na. Pero itong mga boys papasok. So si Kongkong ang absent, pero sa Biyernes daw papasok naman siya. <laughs> So ayun po ang ating schedule. Di ko lang po alam ito si mga boys ni Edmond kung papasok. Baka hanggang bukas. Baka Friday, Saturday wala. Okay lang naman yan. Given naman yan at ayan ay ano. So hindi ko lang alam, baka Sunday pumasok naman sila. Kasi kahit linggo pumapasok naman sila eh. Depende na yan kay Edmond. Pero si Edmond kasi inaano niya, nirarush daw kasi. <laughs> Oo nga naman. So, eh, pero syempre, di ba? Pagbigyan naman natin. So ayan, at hanggang dito na lang po mga farmer. Bukas ay tuloy ang trabaho. Ayan.
Bahala na. Hindi kami nakapag market ngayon dahil wala si Mama Beth. May reunion daw. Tapos ano pa ba? Mahirap din ngayon. Mahirap pumasok ng Zambales ngayon. Napakahaba po ng traffic. So, kahit pupunta ka lang ng Subic, mayayari ka sa traffic. Napakahirap po ngayon pumunta doon. Halos sa Facebook sinasara na nila yung kalsada eh. <laughs> Ang puntahan po kasi ng Manila, karamihan, at Pampanga, Bulacan, eh, outingan ay Zambales na. So, ayun po ang ano, punong-puno. Dito sana sa bandang Pangasinan kami, kaya lang ngayon medyo na busy naman. Pwede sana Mariveles, ano. So, ayan, di bale, bawi na lang po tayo sa mga susunod na linggo. Tapusin lang muna natin tong project natin kasi kailangan po ako dito. Kailangan natin tutukan din yung ano, bukas kung papasok sila, kailangan maano ko na na ito na yung level, habulin na lang. Tapos ganun din po yon, mapantay na lang natin. Then konting umbok siguro sa paglalagyan ng part ng pool o hindi na siguro muna lalagyan, parang ganon. Magtambak ng konti pero nakakorte na. So si Bebe na ang bahala. Diyan na po siya papasok. So ayan, pati yung mga Poso Negro, ano pa ba? Yung kanal kailangan din pong buhayin galing doon sa taas, natakpan. Tapos yung pundasyon ng pag-aanuhan ng retaining wall. So ayun ang mga kailangan po natin gawin mga ka-farmer. At hopefully samahan niyo po kami sa aming upgrade dito sa farm. At sa mga walang sawang nanonood, kahit paulit-ulit na pong sinasabi ko, ayan, marami pong salamat. Talaga pong pakahirap kasi wala naman tayo script eh. Siyempre, tao lang tayo, di ba? Basta ayun, kikita nyo naman po yung improvement. So, ayun po yung ating project at para din sa mga bata, di ba? Future nila. At para na rin po sa mga tauhan nating umaasa na makapag-generate po tayo ng trabaho sa maliit na paraan, 'di ba? So ayun lang. Sana nasa ano pa din po 'yan, nasa Panginoon. <laughs> Siya naman po ang nasa kanya naman po ang lahat ng desisyon, 'di ba? So kahit anong pursige natin, kahit anong dasal natin, kung ayaw niya, 'di ba? Hindi niya naman po ibibigay. Sa magandang kadahilanan naman 'yun. So ayun, at hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay kahit anong mangyari. Ayan.